Maligayang pagdating sa ikalawang bahagi ng unang kabanata ng BINI Marikit. Noong nakaraang bahagi, itinalakay ko sa inyo ang aking mga koleksyon ng mga tarjeta de foto ng BINI, opisyal man o di opisyal. Sa bahaging ito, ipapakita ko naman sa inyo ang aking ibang mga merch ng BINI na hindi mga tarjeta de foto. Ngunit sa huli, ipapakita ko sa inyo ang aking mga bagong biling mga tarjeta de foto ng BINI na nangyari noong ika-5 ng Setyembre taong 2025. Ang mauuna rito ay ang mga di opisyal na mga postcard ng BINI na makikita sa set ng Romo cards, sticker at mga postcard. Narito sina Jhoanna at ang OT8. Dito naman tayo sa mga fanmade na mga sticker. Narito sina Jhoanna at Maloi. Dalawang bias ko ngayon sa BINI na nauna ay si Jhoanna, tapos naisama ko rin si Maloi nitong Mayo taong 2025. Nandito naman ang bilog na sticker ni BINI Mikha. Siyempre, hindi mawawala rito ang aking mga gawang mga customized na mga sticker na pinagawa ko nitong nakaraang taon. Sa usapang sticker pa rin, nagkaroon na rin ng ganitong promo ang Payless, isang tatak ng instant noodles na pagmamayari ng Nissin Universal Robina Corporation. Narito ang aking koleksyon ng mga sticker mula sa Payless.
Dito naman tayo sa National Bookstore, isa sa kilalang tindahan ng mga aklat at school supply dito sa Pilipinas. Ginagawa na nila ang mga merch ng BINI, gayon din sa mga school supply na mayroong tatak ng BINI mula pa noong Nobyembre taong 2024. Ang mauuna rito galing sa National Bookstore ay yaong bag na mayroong mga charm. Ginagamit ko ito kapag lumalabas ako ng Kalakhang, Maynila. Ito naman ang mga charm na nagpapakita sa lahat ng miyembro ng BINI, maliban sa dalawa na ginamit ko na, ang aking mga bias na sina Jhoanna at Maloi. Dito naman ang aking koleksyon ng mga llavero na gawa sa akriliko. Dito naman ang mga 3D na mga llavero. Dito naman ang mga correction tape. Nagpapakita ito sa mga orihinal na mga shape ng BINI.
Dito naman ang aking mga kwaderno. Ang lahat ng mga kwaderno nito ay ginagamit ko pa. Dito naman, ang notepad na hindi ko masyadong ginagamit. Nandito na tayo sa pinaka nakakasabik na bahagi, ang pagpapakita ng aking mga panibagong mga tarjeta de foto na aking bagong bili. Nangyari yon noong ika-5 ng Setyembre taong 2025. Ang lahat ng mga tarjeta de foto na yon ay nanggaling sa Enervon. Ang uri ng mga tarjeta de foto ng Enervon na makikita ninyo ay unang version. Narito na ang bilang ng aking mga merch na BINI. Kasama na rito sa bilang ang mga merch na BINI na mayroon ako ngunit hindi itinampok sa dalawang video. Nagmula noong naging tagahanga ako ng BINI noong ika-5 ng Hulyo taong 2024, nakapaggastos na ako ng mahigit sa 20,000 piso para lamang sa pagpapabili ng merch na BINI, lalo na ngayong taon. Nawa nasiyahan kayo sa aking video dahil sa susunod na mga linggo, ipapakita ko sa inyo ang aking mga bibilhin na mga merch na BINI, mapatarjeta de foto man o iba pa mga merch. Dito na nagtatapos ang videong ito at magkita muli tayo sa susunod na kabanata ng BINI Marikit.